Yan, dito po kami manguha ng kahoy. May na, tumba kasi na malaking puno ng ipil-ipil. Dali guys ha. Ikutasan ko. Purula na be, purila. Purila na. <clears throat> Ito po yung kinahoy namin ka kahapon. Meron pa dun maliit. So, bale, nahuli na kami. Mga taga doon sa uno ang nanguha. Ito nakuha namin. Napakarami nilang nakuha. Naiwan lang sa amin yung maliit. O itong malaki. Napatong kahoy, day. Napatong kahoy? Na may nagtuwad-tuwad diha kanina. Kita ko. Nara na diha sa ba? Kamatikod man na tungas ta. Dahil batsi. Ito po yung ano. Ayan, ito po yung na natumba na ipil-ipil. Nakuha naman din dako dito day oh. Katong dito oh, sa punuan. Ang bilis ah. Mahal lagi to sa'yo kayo. Ano to dir ba? May, may mas may nauna pa sa amin. Nakuha na isang sanga doon na malaki. Ayan, ano kumukuha guys, taga dito. Ito po yung pinagkuha nilang kahoy oh. Ayan, wala na. Grabe, abtika oy. Tipak abtika jod.
<clears throat> Ito, kunin ko na to. Grabe, unahan pa ako dun sa, ano, isang kahoy. Dapat pala maaga mi, mas maaga mi. Grabe itong mga tao dito. Hindi naman to sa, sa kanila. Itong area na to, sa amin dati to, pero nabili to ng pinsan ni Gagang. Oh, may sako pa. May sako pa nga tinaguan. Ayan po yung nakuha niya, oh. Meron pa doon. Ito, sa kanila yung mga ano, oh. Napunta sa kanila yung mga uh, laya na or pwede ng igatong. Ayan. Grabe yung mga tao dito. Marama kayong dako. Katong dito ba, day ba? Ako to plano to kuhaon. Kanang diha oh, putol na. Kanang diha ba kato oh. Gikawat na. Ito lagi kita ko na nagtuwad-tuwad lagi.